Ito, may salag. Salag. Salag.
Merong pugad daw.
Ha?
Saan yung pugad?
Ano? Jefferson! Ay, Jeffrey. Diyan o dati nagagi kami dyan ng Kuya Ima.
Ang pagod.
Magsulo nga kami.
Sobrang pagod ko.
Yaw na.
Yeah, salog mga kabayan.
Oh, gagi.
Sobrang lamig dito sigurado. Ay, tulay. Dadaanan pala tayo dito kabayan, tulay. Ah, medyo nag-uulan.
Nag-uulan na po, mga kabayan.
May malamig sigurado pag nag-uulan. Sabay malamig ang nililiguan niyo kabayan. Sobrang lamig talaga. Ayan. Ay, uulan na. Uulan na kabayan.
Dito ho tayo ngayon kabayan sa ano, sa San Lorenzo. Anong ano ito? Matakong ano? Takong.
Matakong.
Ito, tamang ligo muna ho tayo. Wala munang laot. Ito yung ilog dito sa Matakong, San Lorenzo Ruiz.
Na! Tayo mo na oh.
Kaya ito, may dala tayong ihawin. Ayan, tulingan sa kanukos. Yung alimasag, naiwan na dun sa taas.
Saan eh, may sugbahon.
Mama si Kuya.
Yeah. Okay, nagkagurang sugbahon mo doon, ano?
<laughs>
Ayan, nagkadi ko kay Nana Chuna.
Dual.
Bako, ano din turingan kaso si pinakagurang ko yan eh.
Turingan. Pirming di
Di mo nagkakaw ang turingan na araw gani.
pirming di mahalya na tiyun.
Ay, gani.
Pirming igwayan.
May tindahan na pala dyan, may tindahan.
Madaro ko kami muna na ido sa kuyan.
Dila.
Hala ka mo, kay Bukoy pati ito, antiparang ito.
Ito kabayan, yung huli natin na nukos.
Ano ko?
Iniihaw na.
Mapuputo na sila stiko.
Doon lang yan, oh. Dadalhin nyo alak.
Sira.
Ito yung tropa.
Abot pa yan. Abot pa yan. Loko-loko man.
Tayo.
Aalo ko.
Nag-amli si Tasari sa tuyo. <laughs> Nag-amli sa tuyo.
Tato na ko ako tuyo.
Matuyo ko pa bagay. Abo ko kayan.
Kaya.
Nag-amli si Tasari sa tuyo.
Naalok ako tuyo na.
Ito
Ayan, masarap talaga yan. Tuyo noodles. Combine yan.
naman kabayan, yung tiwing ko dito sa San Lorenzo. Itong kalbong ito.
Ay, nadi.
Di mo lang
<laughs> Eh, dami nito kabayan, pinaiyak na babae.
Buto.
<laughs> Itong tiyo yung itong may silver sa liig.
Birthday celebrant.
Ito kabayan, yung may birthday. Yung pinsan kong gwapo.
Di ka na oh, Bruson. Bayaan mo yan dyan si Jay.
So, pahinga muna sa laot at ligo-ligo. Palamig-lamig muna tayo dito.
Sabi ko nga nilag din lang. Ayaw di dihara niyo. Kangani.
Bukas na si Wibis pa sa ano pinsan, kaya lang ay nasa iriga nga kaya
Yung mas maganda, Wibis at linggot nakasama si Bayaw. Kung hindi linggo, hindi makakasama.
Wala. Puro trabaho ay.
Oo, puro trabaho.
Alangan yung si uwi namin ng ano ay Iriga. Kaya sabi ko linggo na lang pinsan.
Sabi mo duman si Kutsilyo kay ko yan sa agom ano nga yung mga pangaran ka agom mong inikisoy?
Lisa.
Ha?
Ah, ito kabayan, palamig-lamig tayo. Ah, ito ang ilog ng San Lorenzo. Oo. <laughs>
Ano? Yun! Ano yan?
Oh, dyan lang.
Ano yan?
Oh, camera.
Diba?
Sisid. Sisid, dali, sisid. Ah, dito tayo kabayan ngayon sa San Lorenzo. Ah, tamang ligo-ligo muna. Ah, madulas kabayan yung bato.
Kalalim mo.
Ha? <laughs>
Kalalim. Sa ibaba oh. Sa ibaba. Sa ibaba. Sa ibaba daw. Ikaw. Dali. 1, 2, 3, go.
Yeah.
Hahiling ba ako?
Oh, nakita ka dyan.
Hoy! Sila mama ito.
Kasama na sa video si Mama. Oh. Woo!
Ay, ito pa din, mga duwang semana pa, tulog. Ay, pa dani, alog na kang kadilig. Tinog na pati. Anong nakabog na hiling ko kaya nakabanga si pangit niya.
Ito, tamang paipainit naman mga kabayan. Woo, malamig. Ito yung mga tropa. Tropa namin dito sa San Lorenzo. Di ganong malipot mo niyan isa na, no? Salog dati ay di ganong malipot mo niyan.
Iyo, ay.
Ito kabayan, aligo naman daw. Mamaya tayo mauwi. Maaga pa. Mamaya tayo mauwi. Mamaya pa. Mamaya tayo mauwi.
Hello!
<laughs>
Kabayan! Hello, kabayan! Mac Angel, Dag!
Ayan, dito kabayan, si ano, si Mac Angel 69. Ayan, baka magawin din ho kaya kabayan, si Mac Angel 69. Nagbablog din ho siya.